What's up mga kasoyo? Magandang tanghali na po. Ayan, update tayo dito sa mga bangkang sipagkarga at inaabangan ko rin sila Romel TV ka-vlogger at magbababa daw sila isda ngayon. Ay pinapasyalan ko doon sa Fishport, wala man sila doon. Kaya dito ako nagpunta sa pier. Baka dito sila magbababa kasi mga kasoyo, ang presyo ng isda ay hindi tumataas. 80 tulingan, 120 daw sa Dilawan. Kaya ang pa nila ay ibabiyahe daw yung isda. Kaya yan oh, paspasan dito. Yung Iris G ang hinahanap ko. Wala man dito. Saan kaya nagbaba yun? Baka sa Real na siguro nagbaba yun. Ayan, paspasan pangangarga ng yelo, mga kasoyo. Yan, ito yung nakajackpot o Rapkit Uno. Nakabatang din. Baka sa Real na nagbaba yung kuan. Baka sa Real na nagbaba yung Iris G. Wala dito, hindi ko na hanap. May pinadala pa man din sa akin si Amigo Vic na 1,000 at meron siyang parating na bisita. Ay nakikisuyo na bibili ng isda. Yung isda ng Iris G mga kasoyo ay mga 1 week na siguro yon. Hindi na muna daw sila, hindi sila nagbaba nung bago magbagyo na Opong. Kasi nga sobrang mura na isda, tapos ay hinintay nilang magmahal. Ay ganon din naman pala. Nung pagtapos ng bagyo ay nalaman nila hindi pa rin tumaas. Tapos na marga, wala talaga dito yung Iris D. Sa kuha na yung nagbaba. Sa Real na yung nagbaba. Wala dito, bibili sana tayo isda mga kasoyo. Rocket Uno, nakabatang jackpot. Shoutout nga pala kay Sir Paul Laguiras. Ayan, gusto ko sana mag-live ngayon at hindi na muna ako makapag-live at madalian lang tayo. Tamang silip lang muna dito.
Kay Brother Manny Pascobello, shout out po. Big shout out kay Madam Upan Fitness. Shout out. Kay Sir Jelo M. Magandang tanghali po. Kay Jeneline Toledo. Shout out. Wala nagbaba isda. Puro pangarga ngayon ng yelo. Ah. FBCA Royal. Nalga rin na yun. Yelo, paspasan lahat yan. Dami ngayon ng arga yelo. Paspasan. Masibat to ngayon at pag matapos ang bagyo sa Pacific mga soyo ay pag wala nalaot ay maraming sibad. Bukas mangarga daw si amigo. At tinanong ko siya ngayon kung mangarga siya ay bukas na lang daw. Ngayon po ay September 28. 28 nga ba? <laughs> Yan. Time check po natin ay alas 10:50 na po ng umaga. Siguro mapapa-upload natin ito na alas 12 itong tanghali. Kaya ako pumasyal dito masuyot, bibili lang sana ako isda. At meron ngang kuan. Merong bisita si Amigo Vic, papabili siya na isda. Ayan. Saan kaya yung Iris D na yon? Baka sa Real na yon nagbaba. Ibabiyahe daw mga soyo yung isda nila. Babiyahe. Yelo? Atras, atras. Sharnek Tendos. Wala, hindi ko nakita dito ang Iris J. John Paul man yun. Yung na doon sa likuran, John Paul. Doon na nagbaba na isda yun.
Laki nitong container na ito, masuyo. Pa 21 feet ang haba nito. Laki. Ang haba. Dapat ito 10 wheeler na to eh. Hindi na 6 wheeler to. Ice and fish dealer. Grabe. Eh, patamsak lang po ng ating video, mga kasuyo. Maraming salamat po. Tamang pa lang tayo muna dito ngayon. Update update dito sa tabi. Dahil wala pa tayong laot. Wala pa tayong time na makalaot kung kailan tayo makaka-adventure ulit sa dagat. Yeah. Pag ganitong panahon na talaga amihanin, medyo may pahirapan na talaga tayong makasama. At marami ng mga nawawala. <laughs> Maraming nag-missing, delikado. <laughs> Maganda sana kung laging lantap ang panahon ay wala problema. Pero pag ganito mga bugabog ang panahon ay nag-aamihanin na eh. Medyo malakas na ang dagat niyan. Pagbibigyan tayo ng pagkakataon, baka doon sa bangkang pangulong. Gawa na ito mga bangkang pangulong, nalaot lang to paglantap. Talagang sure ball na talagang maganda ang panahon. Di katulad sa mga bangkang pamiwasan, pagka inabutan ng 4 to 5 feet, nasa laot lang yan. Ang mga bangkang pangulong, pagka 4 to 5 feet, hindi yan nalaot, mga kasuyo, kasi mahirapan sila magkuhan, mag-arya ng lambat. Ayun ang kuhan ng bangkang pangulong. Punta tayo sa fishport, mga kasuyo. Karga lang ang yelo dito. Punta tayo sa fishport. Kung may dumating na taga Bongliw. Dapat ngayon ay mahal ang isda. Kasi walang isda ngayon.
Ay, ngarga ng yelo. Oy! Bah, mga Team Rapton pala to.
Batang yung iyong ano ah.
Oh.
Sayang yung batang ano eh, sa amin tinatawag ay.
Oh.
Wala lang kaming yelo, walang puro langan.
Wala kayong ilo na yon nung tumawag.
Wala silang ipin.
Sus! Sayang.
Salmon tumalim. Magkano porsyento na yun?
25.
Ha?
25.
1,000?
Ay, 25%.
O magkano ang lahat-lahat?
118.
118 thousand.
Oh.
Mga 180 pa.
Magka 180.
118.
118.
Pero punta doon ay anibersaryo natin ay.
118. Sayang nga.
Mga 13. Masyado pa natin yung September 30.
Nasaan kayo na yon nung tumawag yung kapitan ko?
Doon ay sa laot. Kaya kakunti ng ilo nila. Wala na din pati krudo.
Sus! Sayang.
Ito nga natawag. Oh, natawag yan doon ay.
Ay, patay daw ang radyo ninyo eh.
Di pati na monitor. Wala lang daw talagang ano ah.
Yung Iris G wala dito?
Wala.
Ay, sa real na yun nagbaba.
Sa ano daw yata, parang di nagkaigi nung nakaraan sa ano ay, tawadan.
Ay, masyado daw mura.
Oh, parang dadalhin daw yata kung saan sa kambing.
Baka punta nila ang pan yun. Sa Dilasag.
Pero mga papabiyahe daw, dapat yan.
Pabiyahe nga yata. Wala. Di tayo makabili ng isda mga kasoyo. Puro ngangarga dito ng yelo. Team Rapton. Ay, kung sila pala ang nakapag-arya doon sa batang natin ay hindi rin pala maaryahan mga kasoyo kasi walang krudo na sila, wala na ring yelo. Kaya mahirapan din pala. Ayun yung El Santos mga kasoyo, may kalumaan na rin. Ay, hindi ko na itanong kung kailan lalaot yung bago. Kung malapit lang sana yung bago nilang ginawang bangkang Pangulong. Andun kasi masoyo ay. Doon! Wala pa. Kailangan ay babangkain. Ari na mga lakarin kasi wala malayo. Abutin tayo ng mga 2 oras paglalakad bago natin marating yun. Kung mayroon na sana bangka, eh, pwede nating i-vlog sana yun mga soyo. Katulad doon sa Bangkang Pangulong na na-vlog natin na 9.5 million ang halaga. Tingnan sana natin kung sino mas malaki. 17 feet ang lapad na yun. Grabe. Baka nasa Batangas na yun ngayon. Shout out kay ano na, kalimutan ko na pati yung may-ari na yun. <laughs> Shout out sa iyo, idol.
Kala ko nagbababa tong Virgo mga soyo, yan oh. Yan yung biyahero sa Bongliw. Mga balik-balik na isda ay dyan na rin pinapadala. Babiyahe. Kumbaga sama-sama na sila. Hanggat sa mapuno. Ay, mga bangka pangulong oh. Paspasan ngayon ang mga bangkang pangulong at may ilang araw na lantap. Baka abutin naman siguro ng kuan, mga 5 araw na lantap. At may low pressure na naman. Sana maliit lang naman ha, low pressure. Pa kuan siya ba? Parang nakaungaw-ungaw lang siya dito sa parteng Pacific. Gawin na lang. Medyo okay na si Kurukuntong. Wala tayong isda. Papabili si amigo ay. Ano? Kailan mababa yung bago at sasama ako doon? <laughs>
Kailan namin ang palutang, ngayon pa kalakhan.
Ha?
Ngayon magkakalakhan. Kabilugan.
Anong palangoy na lang kulang na yan?
Wala na, kumpleto na.
Plito na?
Birada na lang ako lang ngayon.
Ah, birada na lang. Ang kulang ng... Ano yan? Ilsan Uno?
Oo.
Ilsan Uno. Mas malaki yun dyan ano, sa dos.
Sige. Diba, ko din lang.
Ha? Ay, hindi mo pa nakita yon?
Nakita ko na, meron akong video na yun ay.
Eh.
Nire-reels ko ba yun?
Paano kayo nagpunta doon? Lakad?
Lakad din. Lagi naman itong ano, pagtabi nila, lagi kami nandun.
Ha? Oh?
Dalawang gabi, dalawang araw kami dun ay.
Oh? Ay, ang sasakyan pagka kuan ay doon mo lang iniiwan. Doon sa may kuan nakakapasok. Pag single.
Hanggang dyan lang. Oh.
Hanggang dyan lang.
Yan sa may bahay ng blue. Mga ungkal na. Ang daan.
Ay, hindi aring pasukin ng single eh. Malulubog ka doon sa kuan na.
Pwede ang single mong gagamitin sa ibas.
Paghibas.
Pag ibas. Pero pag tayo, bahala nga rin. Makakapasok.
Ay, palaot na yan sila? Anong bangka yan?
Muy muy.
Yung maliit? Ay, ayan sa likuran ninyo?
Yun, muy muy uno. Muy muy uno.
Kargado na yun ano?
Oo.
Ta, talaga.
Kargado na naman. Kami lang hindi pa.
Saan ang kuha ninyo, rumbo ngayon? Padong?
Sa may palit-let daw lang diyan. Balongay.
Ay, May kuwan lang ngayon ay ilang araw lang ang lantap. May low pressure na namang kakadipot.
Yung kakadipot eh, biglang nalaki.
Ay biglang lalaki.
Nakakatakot tayo, yung kakadipot tayo.
Nakakatakot yung kakadipot, biglang laki ay masyadong kumpiyansa.
Biglang lakas.
Kaya marami na ngalubog na bangka sa Pacific mga kasuyo ay.
Diyan oh, may muntik malunod baga sa may taga sa inyo daw yata yun.
Oh.
Bata. Ito lang, nung nakaraan lang. Malakas.
Naglangoy.
Nandiyan sa pier, nakakahiga doon sa pinagpupunduan ng ano, ng Florence.
Abaloko ano eh.
Ay malalaki ang alon. Napasok doon ng tubig.
<laughs>
Ang tangay, naroon, mahigit marunong maglangoy. Sagip baga ng ano, Coast Guard.
Plastic na yan.
Kala namin kung nag-ano yung mga Coast Guard yung pala yung bata na yun. Sinaway pa namin yun. Ayaw makinig. Tatluhan yun ay.
Talaga oh, tinan mo mga bata. Yeah. Grabe ang mga bata dito, sobrang kukulit. Ang mga magulang na ay awan.
Si Apin baga, yung dati na kasama nga dyan, sikat na ngayon. Na ano na din, nasahod na sa reels.
Maayos ah. May nagbibideo-video na rin sa El Santos. Nagre-rest.
Nagbibidyo-video kami, nagre-reels.
Pero hirap makapormahan eh.
Pag pauwi lang, pag paano, hindi naman kami nakapag-video.
<laughs> Hindi makapag-video pagka-area.
Na-area. O kaya nagsisirok, magagalit din.
<laughs> Nagagalit na.
Hindi man ay.
Ay, hindi naman, gawa lang sa trabaho ano eh. <laughs>
Pinagbabaga ako na yan.
Maabala.
Mahaba, lalang ako pag ako nag...
Oo. Ganda sana ma.
Huwag mong basagin yan, trangin ka talaga.
Saan galing ang kawayan na yan?
Palangoy.
Palangoy ninyo?
No, nagpalit. Lahat.
Ah, nagpalit kayo?
Lahat. Kaliwat kanan.
Ilang piraso ang palit? Ang nga pala no, nagpalit nga sila mga soyo. Yun. Tulong-tulong. Kaya nga pala si Maestro Benny, katayo.
Pasuyo!
Shout out!
Cash out! Cash out! Sa mga binagyo, sa Bicol!
Oy, yung nga pala sa Masbate ano. Talagang nakita ko yung picture ay warak-warak.
Oo nga. Ano
Warak ang mga
Ano na ito
naka-live?
poste.
bahay nga doon ba?
Kamusta?
Ayos man. Ano naka-live yan?
<laughs> Hindi tayo naka-live. Content lang tayo. Ang mga Team Rapton. Katatapos magpalit ng palangoy. Oscar Kilo yan. Importante talaga palangoy. Kay pagkaluma na ang palangoy mga kasuyo, nabigat lalo ang bangka.
Sabi na.
Oo. Nalubog na yung kuan, kawayan pag puno na ng tubig.
Sayang yung mga trolley dito. Mga nakuha na. Ha? So yun mga kasuyo. Ito lang muna yung update natin. Wala tayong mabiling isda. Talagang hindi makakatikim yung bisita ni amigo. Paparating. <laughs> Ayun, shout out na lang kay Sir Paul. Ingat-ingat po kayo dyan sa California. Ay, kay Brother Manny, ganun din. Ingat-ingat po kayo lagi sa pagdadrive. Yan, big shout out. Update natin sa Triple G. Bukas pa po tayo makapagpangarga ng yelo. At si amigo lang ang masusunod naman. Kung anong desisyon niya, ay bahala siya. Basta tayo tuloy lang. Ayan, at kay Sir Jelo M, shout out kay Ma'am Jeneline Toledo. Kay Dong Edwin Official, big shout out kay Madam Opan Fitness, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Nabubulong na pati ako. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, huwag niyo po kalimutan na mag-thumbs up. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsusubaybay sa ating bawat video or lives sa ating channel. So yun, sa susunod nating update ay abang-abang na po tayo mga kasuyo. Sige, salamat po. Ingat!